Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome sa Mimaropa News on the Go, ang araw-araw na balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Romeo Mataac Junior ng Philippine Information Agency para sa edisyon ngayong araw ng Lunes, ikasampo sa buwan ng Enero, taong twenty twenty-two. Sa ulo ng ating mga balita, update sa COVID nineteen cases sa rehiyon, alamin. Turnover of command sa iba't ibang municipal police stations isinagawa sa Occidental Mindoro. Comelec checkpoint sinimula na sa lungsod ng Calapan. Mahigit anim na raang magsasaka sa bayan ng Santa Cruz nakatanggap ng limang libong pisong cash assistance. Bagong wet market ng bayan ng Looc binuksan na sa publiko. Philippine Women Judges Association nagbigay ng isang toneladang assorted goods sa Palawan. Sa regional news, tulong ng D S W D Field Office Mimaropa sa mga binagyo sa Palawan nagpapatuloy. Sa national news, Palasyo umaasa sa mga ordinansa ng L G Us kontra sa mga pasaway na hindi bakunado. Sa ating for your information, ano ang Omicron variant? Atin itong alamin. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. Sa COVID nineteen update mula sa Department of Health Mimaropa Case Monitoring Dashboard na may petsang Enero nuwebe. May uh, limampu't tatlo na nadagdag na bagong kaso ng COVID nineteen sa rehiyon. Sa pinakahuling monitoring, ang Mimaropa ay may two hundred thirteen COVID nineteen active cases. Ito ay matatagpuan sa lalawigan ng Oriental Mindoro na nakapagtala ng one hundred nineteen, forty-two sa Occidental Mindoro, twenty-six sa Palawan, thirteen sa Romblon, labing isa sa Marinduque at dalawa sa Puerto Princesa City. May gumaling na dalawa at walang nasawi. Ipagpatuloy ang pagsasagawa ng palagiang paghugas ng kamay, pagsusuot ng face mask sa tuwing lalabas, pagpapanatili ng physical distancing, pagsunod sa patakaran ng community quarantine protocols at ang pagpapabakuna. Sa Occidental Mindoro, bilang bahagi ng mga pagbabagong naisipatupad sa ilalim ng liderato ng bagong talagang Provincial Director na si Police Colonel Simeon Gane Junior, nagsagawa ng turnover of command sa iba't ibang himpilan ng pulisya sa probinsya.
Kabilang dito ang Municipal Police Station M P S ng San Jose, kung saan pinalitan ni Police Lieutenant Colonel Andres Tejerero si Police Lieutenant Colonel Danilo Dris. Pinalitan naman ni Police Lieutenant Arnold Dayag si Police Captain Teofilo Festin the third bilang O I C ng Calintaan M P S. Naupo bilang O I C ng M P S Sablayan si Police Lieutenant Colonel Arnold Kalingasan at magsisilbing bagong commander ng first Provincial Mobile Force si Police Lieutenant Colonel Danilo Dris. Samantala, nagsimula na rin ang COMELEC checkpoint sa buong probinsya kaugnay ng gun ban at iba pang panuntunan para sa twenty twenty-two national and local elections. Sa social media post ng Philippine National Police ay nilinaw na sa checkpoint ay hindi kailangang buksan ng mga motorista ang kanilang glove compartment, trunk at bags. Hindi rin nila kailangang bumaba ng sasakyan para sa isang physical search. Sa Oriental Mindoro, impunto alas dose ng madaling araw noong Enero nine ay sinimulan na ng Calapan City Police Station katuwang ang Regional Mobile Force Battalion Technical Support Company ng Police Regional Office Mimaropa ang pagpapatupad ng COMELEC checkpoint sa buong bansa na kung saan kasabay na isinagawa sa Barangay Santa Isabel Junction sa Kilometer five sa lungsod ng Calapan. Ayon kay City COMELEC Election Officer Attorney Suminigay Merindatu, kanilang ipinatutupad ang COMELEC Resolution number one zero seven two one na magsagawa ng checkpoint simula Enero nine hanggang Hunyo eight ngayong taon na may kaugnayan sa nalalapit na halalan sa Mayo nine. Kailangan aniya ang mga pulis ay maging magalang sa mga motorista na suot ang kompletong uniforme na may name tag at plain view lamang ang pag-inspeksyon sa mga sasakyan. Samantala, pinaalalahanan din ni Merindatu ang mga pulis na kung mayroong hindi maintindihan ay bukas ang kanyang linya at tanggapan para sa mga katanungan upang hindi malabag ang mga karapatang pantao ninuman habang isinasagawa ang checkpoint. Sa Marinduque, umabot sa five hundred ninety-five na magsasaka mula sa bayan ng Santa Cruz ang nakatanggap ng limang libong cash assistance mula sa programa ng Department of Agriculture sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmer Financial Assistance o R C E F, R F F A. Ito ay isang unconditional cash transfer na programa na naglalayong magbigay ng limang libong pisong financial assistance sa bawat magsasaka na mayroong, uh, uh, point five hanggang dalawang ektarya na palayan. Samantala, pangunahing layunin ng nasabing programa na matugunan ang mga pangangailangan para sa mga nawalang kita ng mga magsasaka dahil sa pagbaba ng presyo ng palay. Bukod dito, maaari rin umano itong pandagdag sa mga kinakailangang mga kagamitan upang matulungan ang sektor ng mga magsasaka na mabigyan ng oportunidad na mas mapalago ang kanilang ani at pagkakakitaan. Sa kabilang banda, pinangunahan ni Santa Cruz Mayor Antonio Uy Junior ang naturang pagkakaloob ng tulong pinansyal katuwang si Governor Presbitero Velasco Junior Hirap ka bang makipagtransaksyon dahil sa kakulangan ng valid I D? Kabilang ba kayo sa mga Pilipinong nahihirapan sa mga transaksyon dahil sa walang valid I Ds? Huwag nang mag-alala dahil narito na ang PhilSystem, ang identification system ng bawat Pilipino. Mayroon lamang tatlong steps para makapagrehistro at makakuha ng Philippine I D. Panuorin po natin ito.
Makahanap nga ng trabaho. Kailangan ko pala ng valid I D.
Nandito na ang magandang balita mula sa Philippine Statistics Authority, ang Phil I D ng PhilSys.
Tayo mag-register online para sa step one, gamit ang ating smartphones o computer. Step two, pumunta lang po sa designated registration center, dala ang inyong mga supporting documents para ma-validate ang inyong demographic information. Pagkatapos, kukunin ang inyong biometrics tulad ng fingerprint, iris scan at front-facing photo.
Pangatlo at huling hakbang ay ang issuance ng inyong PhilSys number o P S N at Phil I D na i-deliver mismo ng PhilPost sa inyong binigay na delivery address. G na tayo at mag-register na! Ito ang PhilSys, I D natin to!
Ito ang PhilSys, I D natin to.
Sa Romblon, pinasinayaan na noong Biyernes ang bagong wet market ng bayan ng Looc, Romblon na itinuturing ng lokal na pamahalaan na isa sa mga state-of-the-art na palengke sa buong probinsya. Ang nasabing wet market ay malinis at maayos na pwesto para sa mga fish at meat vendors ng bayan. Ang mga lamesa ng mga vendors ay nakatiles at may malinis na drainage para iwas basura at dumi sa sahig kung naglilinis. Sinabi ni Mayor Lisette Arboleda na ang bayan ng Looc ay kilala sa masasarap na seafood sa Tablas Island, kaya ngayong may bago ng palengke ang mga seafood vendors rito, tiyak na dadayuhin ito ng mga mamimili hindi lamang mula sa nabanggit na bayan, maging mula sa ibang bayan sa isla. Sa Palawan, isang toneladang assorted goods, food and non-food items ang ipinagkaloob ng Philippine Women Judges Association para sa mga biktima ng Bagyong Odette sa Palawan. Ang nasabing donasyon ay dumating kamakailan sa pier ng Liminangcong sa Taytay, Palawan, sakay ng B R P Waray. Idiniskarga ito ng mga miyembro ng Provincial Emergency Operations Center at Incident Management Team, katuwang ang mga kawani ng P D R R M O at Marine Battalion Landing Team three. Ayon sa P D R R M O, matapos maidiskarga ang mga assorted goods, ay agad din itong inihatid sa Regional Trial Court sa Roxas, Palawan para ipamahagi doon. Maliban sa mga assorted goods ay nagbigay din ang Philippine Women Judges Association ng dalawang generator set.
Hiwa-hiwalay man ang mga isla, lumalaban naman ng sama-sama. Buong Pilipinas, mula Luzon, Visayas, hanggang Mindanao, nagbayanihan para masugpo ang banta ng COVID nineteen sa kalusugan ng mga Pilipino. Maraming salamat sa pakikiisa. Isang bayan nating lalabanan ang COVID nineteen. Ligtas lakas, buong Pinas!
Dumako po tayo sa mga kaganapan sa kalakhang rehiyon, mga pangyayari at magandang balita na ipinatutupad ng mga regional government agencies. Sa regional news, may twenty-two thousand eight hundred sixty-two na survivor ng Bagyong Odette sa Palawan ang nabigyan ng financial assistance ng Department of Social Welfare and Development Field Office Mimaropa batay sa kanilang pahayag nitong Enero eight. Ang halaga ng tulong ay aabot sa one hundred fourteen million one hundred eighty-eight thousand pesos. Ang bilang ng mga family food packs ay naibahagi nitong January eight at umabot naman sa thirty-three thousand one hundred ninety-five na peraso o may katumbas na halaga na twenty-four million two hundred nineteen thousand two hundred nineteen pesos. Ang mga napuntahan nito para abutan ng ayuda ay ang mga kababayan sa Barangay Antonino, Green Island ng Tumarbong at New Barbacan sa bayan ng Roxas. Sa national news, nasa mga lokal na pamahalaan na nakasalalay ang mga kaparusahang ipapataw nito sa kanilang mga pasaway na constituents. Sa gitna ito ng nais ni Pangulong Rodrigo Duterte na papanagutin sa pamamagitan ng kulong ang mga pasaway na hindi pa bakunadong individual at pakalat-kalat sa mga lansangan. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Alexi Nograles, nasa mga local government units na kung isasama nila sa bubuuin nilang municipal o city ordinance ang imprisonment para sa matitigas na ulo nilang constituents. May naipasang resolusyon na ani Nograles ang Metro Manila Council na kung saan nananawagan sila sa kanilang L G U members na magpasa na ng kani-kanilang ordinansa sa gitna ng ipatutupad na no bakuna, no labas policy. Dagdag pa ni Nograles, ang rehiyon ng Calabarzon ay mayroon na aniyang resolusyon, gayon din ang Region three para magpasa na ng kanilang ordinansa. Sa ating For Your Information, nangangamba sa posibleng banta ng mas nakakahawang Omicron variant? Narito ang mga dapat mong malaman ukol sa Omicron variant. Ito ang B one one five two nine variant na natuklasan sa South Africa kasabay ng paglobo ng mga kaso roon. Bagamat pinag-aaralan pa ito ng mga eksperto, pinangangambahang mas nakakahawa ang Omicron variant kaysa Delta variant. Posibleng laganap na ang Omicron variant sa bansa, lalo na sa Metro Manila, ayon sa ilang eksperto na tumututok sa pagkalat ng virus. Samantala, nagbabala naman ang World Health Organization na huwag maliitin ang Omicron bagamat may ilang pasyenteng nakitaan lamang ng bahagyang sintomas.
Kayang-kaya natin itong labanan kasama ng mask o hugas, iwas airflow. Epektibo rin ang mga bakuna na ginagamit sa bansa para maiwasan ang pagkahawa o pagkakaroon ng severe at critical COVID nineteen. Together, let us be the solution sa COVID nineteen.
At dito po nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Ingatan po natin mga kababayan ang ating kalusugan. Sundin ang minimum health protocols at manatili lamang sa inyong mga tahanan. Ako po si Romeo Mataac Junior ng Philippine Information Agency Marinduque. Hanggang sa araw ng bukas, magandang hapon, Mimaropa.